Itong ah, small entrepreneur na to, medium ah, enterprises, mga livelihood, damang-dama po natin yan, no? Yan yung pagsisimula para kayo ay maging isang ah, leader, maging isang businessman na malaki.
We also have po yung Bayanihan Bulakenyo Financing Program for Cooperatives and M S Es. So ito po ay programa para magkaloob, magkaroon po ng pahiram puhunan. Ibig sabihin po, loan po ito na babayaran po natin sa loob ng isang taon na may anim na buwan na grace period.
Tayo po ang backbone ng economy. Kapag po nawala yung mga micro, small, medium enterprise, tayo po, naku, kawawa na po ang Pilipinas.
Kailangan ang karunungan ay nililinang. Kailangan ang karunungan ay pinalalago upang ita ikaw ay maging daluyan naman ng karunungan o channel of blessing sa ibang tao.